Guys, ito yung puno na hindi kapangalan ng bunga. Kasi ito guys, itong bunga, ang pangalan nito ay tibal. Tapos guys, yung puno naman niya, yan yung puno niya. Ang pangalan naman niyan, yan, yung puno na yan. Ang pangalan naman po niyan ay tibal. So ito po yung puno na hindi kapangalan ng bunga. Di ba guys, kakaiba? Kasi ito guys, oh, pangalan nito tibal. Ang puno niya sasa. At yan guys, yun yung ginagawa at pinagkukunan ng tuba na ginagawa pong barikulkol. Yun po ang pinoproduce ng Binsons. Yun pong alak na barikulkol. Ayan, diyan po yung nakukuha. Oh. Ayan, kapag ganyan, oh. Yan, araw-araw po yan tinatadyakan, tinatadyak-tadyakan ito hanggang sa humutok po na ganyan, hanggang sa karite na po yan dyan. Oh. Kakaritin dyan. At yan na po yung magpo-produce ng tuba na gagawin pong alak. Ipiperment po yan ng ilang araw tapos lulutuin. Pero guys, alam nyo ba guys na sa mga hindi pa po nakakaalam, eh, napakasarap po ng nipa palm fruit o itong tibal. Kapag po yung katamtamang buko nito, katulad ng buko sa niyog guys, eh, napakasarap po. Yung iba kasi guys, sobrang tigas na nito. So ayun, susubukan ko sanang tumingin kaso baka mapagalitan tayo. Tsaka medyo matigas na siguro to guys. Pero subukan natin kahit isa. Baka sakaling makakuha tayo ng medyo mura pa. Ang hirap kasi guys, di ko kasi alam guys kung alin dito yung ano na eh, yung mura pa eh. Ayun, tumalbo na. Tumalbo na ba? Yan, ayun. Subukan natin to guys. Medyo mahirap to guys, baakin eh. Ayun. Ayun, ay nahulog pa. Nahulog guys. Sayang. Ulit, pa tayo isa. Ayan. Ay, ito pala oh. Pero mukhang ano na guys. Mukhang hindi na to ano. Oh, ayun, takbo na pala yung bulaso natin na nahuli. <laughs> Nanghuli kasi tayo guys ng bulaso ngayon. Ayan oh. Hinuhuli ko. Ayan, big size na po yan. Good size na. Ayan. Ay, wala guys. Aklob pa. O ano. Wala pa siyang laman guys. Oh. Di pa pwede. Ayan, tumatakas na. So ayun guys, sayang di ko sa inyo napakita ngayon yung ano, yung masarap na laman nitong prutas na to. Guys, sa susunod baka mapakita ko din sa inyo. Ayan, hanggang dito lang po, pa-share nitong video guys. Ayan, I love you all. Paano na patayin? Ayan.